Ang pagpasok sa isang relasyon ay sadyang mapanghamon at isang malaking adjustment sa buhay ng isang tao. Minsan ang akala ng iba, ang pag-aasawa ay tungkol lamang sa dalawang taong nagmamahalan. Ang hindi nila alam o marahil hindi alintana, package deal ito. Sa bagong estado mo bilang may asawa, bukod sa asawa mo na siyempre dapat mong pakisamahan, nandyan din ang adjustment sa buong lahi ng iyong asawa. Merong mga mapapalad na nakakatagpo ng isang bagong pamilya na talagang mararamdaman mo ang suporta at makikita mo na hangad nila ang inyong marriage ay maging matagumpay. Meron din namang tila isang pakikibaka ang pag-aasawa dahil sa hirap ng adjustment sa pamilya at marahil mga kaibigan ng iyong asawa. Yung iba, feeling nila nabudol sila dahil parang biglang dumami ang pinakikibagayan at tinitimbang sa buhay. Pero kagaya ng laging madidinig sa home TV shopping, but wait, there's more! Pag nagkaanak na kayo, ang atensyon ay lalong nahahati at pag hindi napangalagaan ang relasyon, siguradong ang kalusugan nito ay nanganganib at para bang feeling mo ay puro kapaguran ang nangyayari at tila wala nang kumakalinga sa'yo. Minsan para kang naipit sa pagitan ng mga prioridad na pilit na nag-uunahan para kunin ang iyong atensyon. Minsan parang gusto mong padamihin ang iyong sarili para lang matugunan lahat ng demand sa buhay mo. Ang gastos lalong lumalaki habang tumatagal at ang relasyong iniisip mong magdudulot ng kasiyahan ay tila siya pang lumilikha ng pressure na kailangan mong tugunan. Pakiramdam mo'y nag-iisa ka na at minsan ang inaasahan mong hindi na nga umaagapay ay nakakadagdag pa sa pasanin. Sa puntong ito ay mahalagang tandaan na ang marriage ay hindi natatapos kahit nagkaanak na kayo o kahit naninimbang ka sa partido ng iyong asawa. Ang pangangalaga sa kalusugan ng inyong marriage ay lalong mahalaga sa ganitong mga pagkakataon. Ang sabi ng Bible, kaya kayo mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. At kayo mga babae, igalang niyo ang inyong asawa. Huwag mong sukuan ang buhay may asawa o buhay pamilya. Balikan mo ang mga responsibilidad mo sa iyong asawa. Tugunan ito at pagsikapang ibalik o mapagbuti ang kalusugan ng inyong pagsasama. Hindi madali ang buhay may asawa, lalo na kung ikaw ay meron na ding sariling pamilya. Pero alalahanin mo na ang asawa mo at mga anak ay biyayang galing sa Diyos. Mararanasan mo ang pagiging tunay na pagpapala nila kung ikaw man din ay handang maging pagpapala sa kanila. Asa ka pa!